Magandang araw! Ito ang kaganapan sa school. Sinong excited dyan kasi malapit na yung graduation? Dahil kami, excited na kami. Comment naman sa mga excited mag-graduate.
At itaas ang dalawang paa.
Ay, este kamay. Nandito kami sa school namin para sa graduation picture.
Para
Super happy kami kasi malapit na ang graduation.
at
At may kahalong lungkot dahil malapit na kaming maghiwa-hiwalay mga kaklase ko.
ma
At syempre, yung mga teachers namin. Mamimiss namin sila. Ayan na, natapos na kami na picturean sa loob.
kay
Kaya, nagpicture-picture kami sa labas. May kasamang kulitan at tawanan.
may
Matatapos na nga ang aming elementary life.
mag
Sisimula naman ang aming journey sa high school life.
mag
Maging masipag at matyaga sa pag-aaral para makapagtapos sa pag-aaral.
pa gawin
Gawin natin inspirasyon ang ating mga magulang. Isipin natin ang maghapong pagtratrabaho nila para makapag-aral lang tayo at mabigyan ng baon araw-araw.
pa
At syempre, huwag natin kalimutan na magpasalamat sa kanila at sa Panginoon dahil binibigyan sila ng lakas para magtrabaho araw-araw.
at
Maraming salamat din sa aming mga teachers, lalong-lalo na sa advisor namin, si Ma'am Loida, sa pagtsatsaga at sa pagtuturo sa amin.
las sa
Kahit na makulit kami, tinuturuan kami ng mabuti.
mar
Maraming salamat po sa inyong lahat. At ito naman, nahihiya sila magpicture. Ayan, ganyan dapat magpakita sa picture. Ito naman, nagpicture-picture kami dahil wala kami magawa. At yun lang po. Maraming salamat sa panonood. Please like, share, and follow my page. Goodbye! Thanks for watching! Hanggang sa muli! Bye!